Mega love shout out everyone. Natay bagong panibagong trick karon. Naay libro diri, guys. Kining libro akong i-magic nga ako nga maalsa siya nga dili kaptan. Kini karon gikaptan man, siyempre maalsa gyud siya. Pero i-try nato nga dili na ako kaptan nga maalsa siya. Okay. Game na. Let's go. Okay guys, isa na namang trick ating nahimo karon. Please follow me and like, share, and comment on this video. Thank you. Babu!